Ang kalachuchi karaniwang puno na nakikita nakatanim bilang halamang ornamental sa mga parke at kalsada. Ito ay puno na katamtamang taas lamang, namumulaklak ng puti, madilaw o mapusyaw na kulay at may angking halimuyak na kaya-aya. May dahon ito na makapal at mayaman sa dagta. Ito ay tumutubo sa anumang lugar sa bansa at sa buong mundo. Ang iba't ibang bahagi ng halamang kalachuchi ay maaaring makuhanan ng maraming uri ng kemikal at sustansya na maaaring may benepisyo sa ating kalusugan. Ang balat ng kahoy ay mayroong plumerade, isang uri ng glucoside na mapait ang lasa na may taglay namang resins. Ang buong halaman naman ay makukuha na ng steroids, flavonoids, tannins, alkaloids, and glucoside. Ano ang mga sakit at kondisyon na maaaring magamot ng kalachuchi? Problema sa regla, pwede niyong ilaga ang kahoy nito at ang dagta nito. Impeksyon sa bulate, galis, mga bukol o tumor, rayuma, at pangangati sa balat. Paalala pa rin mga katips sa mga gumagamit ng herbalist,